Maulang umaga, Prof. Xiao. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Makasaysayang umaga po sa inyong lahat na nakikinig sa DWIZ, Drew, mula dito sa Rizal Park, Luneta.
Opo. Opo. Wow, speaking of Rizal Park, Prof, ano nga ho ba ang significance sa ngayon ng paggunita sa ika-128 taong anibersaryo ng kamatayan ng pambansang bayani sa makabagong panahon na Prof. Xiao?
Nako, sa panahon po na ang monumento po ni Rizal po, ang tawag po dyan ay Motto Stella. Yan ang pangalan ng design, The Guiding Star.
Mm.
So, si Jose Rizal po, sa panahon na may mga kalituhan na nangyayari sa ating bayan, pag-aaway-away ng ating mga nasa poder, si Jose Rizal po ang nagkakaisa sa atin.
Mm.
No?
Mhm.
At siya po yung, si Jose Rizal po ang nagpo-point sa atin sa guiding star, which is our Inang Bayan.
Mhm.
Na sana po tignan natin ang Inang Bayan at tayo ay magkaisa.
Mhm.
Kasi pinagkaisa niya tayo dun sa kanyang mga akda.
Mhm.
Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Tumulong siya na magkaroon tayo ng isang damdamin na makipagkapwa tao tayo sa isa't isa at harapin ang ating mga problema ng sama-sama.
Mhm. So siya ang nagbubuklod sa atin, no, Prof? Pero ngayong panahon na iba na ang, kumbaga iba na yung paniwala din ng mga kababayan, mga kabata, lalo yung mga kabataan, relevant pa ba si Gat Jose Rizal ngayong AI technology na tayo, Prof?
Opo. Ay, sa panahon po na akala natin hindi relevant ang ating mga bayani, doon po sila lalong kailangan natin. No?
Mhm.
Sapagkat ibig sabihin nun, kailangan balikan natin ulit yung kanilang mga sinulat. Alam mo, speaking of AI, si Pocholo Gonzales to, gumawa siya ng isang app.
Mhm. Opo. Mhm. Si Choi, oo.
So, pwede niyong puntahan ngayon yung askrizal.org. Tapos, AI, ipinakain doon sa AI yung mga sinulat ni Rizal.
Mhm.
Pag tinanong mo yung AI, tinanong mo yung Jose Rizal na AI, sasagot. So, yun, subukan ho ninyo yun na yun, making Rizal relevant through the times today, no?
Mhm. Mhm.
Dahil nga, ang mga kabataan ay kailangan ng mga kasagutan at kailangan din naman masaya yung paghanap natin ng kasaysayan.
Mhm. Wow, kumbaga magbalik tanaw tayo sa ating nakaraan at magsilbing aral pa rin ito para sa ating kinabukasan, di ho ba, Prof? Opo.
Opo, opo, tama po.
At speaking of history din, Prof, dahil si Pepe ay nasa pera, nasa piso, anong masasabi mo dito sa actually nakita ko na, nahawakan ko na rin, ano? Although limited supply pa lamang, ano masasabi mo dito sa pagpapalit ng mga larawan o nung itong polymer peso bill ay pinalit yung mga hayop, pambansang hayop, sa halip na yung mga historical figures gaya ng mga bayani, like sa 1,000 peso, di ba, Prof?
Wala akong problema sa hayop kasi matagal na silang nasa pera natin kasama ng mga bayani natin at mga leader, no?
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero ang sasabihin ko diyan, sinabi ni Pangulong Marcos, no? Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos na nakausap niya yung kanyang mga pamangkin at sinabi sa kanya na hindi na nila kilala kung sino sina yung mga bayani natin. So parang sinasabi doon ni President Bongbong, eh, kailangan more history in our curriculum, more history in our classroom, in our schools.
Mhm. Mhm. Mhm.
So parang ang dating sa akin, parang counterproductive doon sa gusto niyang mangyari.
Hmm.
Yung mawala yung mga personalidad sa ating kasaysayan, no, sa ating pera.
Mhm.
Kasi ito nga, yung pag-aaral na ginawa ko, ay nakita ko sa mga survey ng SWS, and I also made my own survey sa mga urban poor leaders, community leaders ng Metro Manila, na yung pagkakaalam nila sa mga bayani ay makaramihan doon yung mga nasa pera.
Mhm.
So ibig sabihin, sa mga hindi nakapag-aral, hindi pumapasok sa eskwelahan, at maraming Pilipino ito, yung history lesson nila ay yung pera.
Mhm.
So dahil araw-araw nilang nakikita.
Okay.
So pag nawala yun, eh ano pang maalala ng mga kababayan natin?
Mhm. Oh. Uh-huh. Okay. So kayo ay tutol sa natanggalin itong mga larawan ng ating mga bayani sa ating bagong polymer peso banknotes?
Kung sinasabi nila na hindi naman daw nila tatanggalin, eh mainam yon.
Mhm.
Kasi sabi, ipagsasabay ang pag-circulate. Ang problema ko lang dyan, hindi ibig sabihin, baka lang uubusin at mahahayaang maluma itong mga, at hindi ako sangayon doon.
Ayun. Aha.
Kailangan may pangbayani at leader pa rin para may balikan tayo. Kasi sa isang bansa, ako halimbawa, pag pumunta ako sa isang bansa, ang tinitingnan kong history lesson talaga yung pera eh. Sino yung mga importante tao?
Yes.
Ano yung what are we standing for? Eh, hindi naman hayop lang ang kinakatawan ng bansa natin.
Yes.
Yung mga bayani natin, sila yung nagsisimbolo ng ating identity, katapangan, ng mga prinsipyo ng demokrasya at human rights na kinatatayuan natin.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. And speaking of Pepe, speaking of Jose Rizal na nasa piso, pakipaliwanag nga, Prof, bakit sa piso inilagay si Pepe sa halip na sa mas mataas, mas malaking value?
Opo. <laughs> Dahil si Jose Rizal yung pinaka-importanteng bayani ng ating bayan, eh kailangan siya yung nasa pinaka-circulated money sa isang bansa.
Mm. Ayun.
So para lahat ng bayan, lahat ng Pilipino, makita siya.
Mhm. Mhm.
So ganun din sa Inglaterra, ang pinaka-importanteng tao sa kanilang pera yung hari eh, si King Charles.
Mhm.
So sa pera nila lalabas talaga si King Charles.
Okay. Pero may mga tanong din yung ating mga kababayan, Prof. Bakit daw si Lapu-Lapu ay wala daw sa pera though siya ang unang masasabi natin na bayani na lumaban sa mga mananakop?
Dati ho, nandun siya sa 1 centavo. 1 centavo, I mean, no?
Mhm.
Kaso tinanggal din eventually. Marami yung natanggal na bayani.
Ayun.
Well, of course, the Monetary Board doon had their own reasons.
Mhm.
So, wala na si Marcelo del Pilar, si Tandang Sora, si Juan Luna.
Ayun.
Dati naroon sila sa ating pera, no? So, well, yun na nga, ang problem din kasi dyan, hindi naman natin na maisasama dahil nababawasan nga yung ating, kumbaga nagkakaroon ng ano eh, nagpapalit-palit din depende sa kung sino yung nakaupo.
Mhm. Okay. Alright.
Kaya political decision din talaga, maaminin natin itong paglalagay ng tao sa pera.
Ayun. So Prof, last few questions na lang. Na ang mga historian na kagaya ninyo na nakukonsulta rin ba kapag tuwing meron pong ganyang hakbang o desisyon po ang BSP?
Kung gusto ng monetary board, pero depende sa kanila kasi sila yung may huling salita eh.
Mhm.
Sila po yung mga namumuno sa ating central bank, no?
Mhm.
Pero, well, I really do not know. Usually, may consultation with the National Historical Institute, now the National Historical Commission of the Philippines.
Mhm.
Pero hindi ko alam kung ano yung naging sistema dito kasi I don't think papayag yung NHCP na mawala yung history natin. So siguro hindi namin sila kinonsulta kasi hayop na yung nakalagay.
Oh.
So yung mga eksperto sa hayop, yun ang inonsulta.
Mhm. Alright. Nako. Sige po, baka meron pa ho kayong mga panawagan pa. Apela po sa atin pong mga kababayan ngayon pong Rizal Day at sa pagpasok din po siyempre ng panibagong taon, Prof.
Gamitin po natin ang araw na ito, no, upang balikan ng ating mga bayani. Sabi nga ni Jose Rizal sa Noli Me Tangere, mamamatay akong hindi man lamang nakikita ang bukang liwayway na sumilay sa ating bayan, kayong makakakita, salubungin niyo siya at huwag niyong kakalimutan kaming mga nabuwal sa dilim ng gabi. So, balikan natin yung mga bayani na dahilan kung bakit tayo po ay magdiriwang ng mga mas masasaya pa na mga bagong taon sa ngayon at sa mga susunod na henerasyon.
Mhm.
Maraming salamat, Drew, at sa lahat ng mga Salamat po.
Salamat, Prof. Salamat po. At Happy New Year po. Advance Happy New Year po sa inyo. Yan po si Professor Michael Xiao Chua, isa pong kilala pong historiador ng bansa.